Tayo sa likod ng bahay. Ayun na yung aking malunggay, oh, may dahon na, oh. Ayan. Kaya lang, grabe naman ang damo. Ilang araw na kaulan, ilang araw ko naman hindi nagamasan. Ayan naman ang damo, oh, yan. Ang bilis talaga ko palang damo kapag umuulan. Oh, ang bilis ko palang damo. Ayun, oh, oh. Yung, oh, damo. Yung avocado natin ay, ay, avocado natin naputol ang sanga. Oh, tuwan-tuwa ako at ang taba, ang ganda-ganda ng puno, naputol ang sanga, ayan, oh. Ay, yung dulo, yung katam ng putol, ayan. Pero marami siyang suhi, oh, ayan. Dumami ang suhi, oh, okay lang. At least bumaba siya at dumami ang suhi. Yung tanglad natin, ayan, oh, nagtutubo ng bago. At yung ating kalamansi, ito yung kalamansi natin, oh. Ba't parang nawala yung mga bunga? Ay, hindi, eh, dito pala. Ay, tagal naman lumaki. Tagal pala lumaki na kalamansi. Ang dami ng bulaklak, oh. Ang tagal lumaki. Parang nagkaralaglag yata yung mga bunga niya. Hmm. At yung lemon natin, sobrang dami naman ang bunga. Sobrang dami naman bunga ng lemon. Mapakita ko sa inyo yung lemon, ha, oh. Ayan, oh, yan. Hindi lang kagandahan ang balat niya. Mm. Ayan, oh, sobrang dami. Oh, yun. Ito pa, oh. Ito pa, may mga bago pa, oh. Ayan, mga bago pa. Sobrang dami ang bunga. Daming dami. Mm. Ayan, oh. Hindi nga lang maganda ang balat. Hindi makinis. Hindi makinis ang balat niya. Tapos yung pinya natin, hindi talaga naganda. Gawa nung grabing init ay. Ito yung pinya, oh. Ayan yung pinya, oh. Ayan. Naputol na. Ayan. Ang liit. Ayan, oh. Hindi naganda. Ayun, ayun. Oh. Hindi gumanda ang ating pinya. Kaya, ayan. Damo na naman, oh. Sus ko. Ang bilis talaga magdamo. O, yung ating papaya. Ayan. Naman. Hindi naman tumutuloy lagi. Yung ating mga sili. Ayan yung mga sili natin tanim, oh. Mm. Yun, may damo. Gagabas tayo. Kapag wala nga masyadong gawa, gagabasin natin yan. At yung alokbati natin. Sobrang daan ka pala naman, oh. Ito yung alokbati, oh, yun. Alokbati ng kapitbahay. Sino kaya may gusto? Ayan, oh. Sino kaya may gusto ng alokbati? Natutuwa ako sa malunggay. Yung malunggay ko, ayan, oh. Nagkadahon na, oh. Yehey! Mababa lang. Ang dami ng dahon. Tapos dami natin papaya dito na tumubo. Inayos ko rin yung mga papaya, oh. Yan. Ayan pa. Papaya. At ito pa ang palaya ko, oh. Ang palaya, di talaga gumaganda. Parang gusto ko lang, ayan, may bunga pa, oh. Ayan. Parang gusto ko ng, ano niyang ampalaya na yan. Wala nang ganda. Ito yung pinya. <laughs> Isa-isang pagkalit-liit. Okay lang, masarap pa dito, matamis ito. Isa nga lang at maliit. Pero hinog na.